Sa video na ito ay ating tatalakayin ang mga kakaibang batong nahukay ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Ito ay ating susuriin ng mabuti kung masasabi nga ba natin na ang mga ito ay lehitimong marka o pawang natural lamang na mga bato sa ilalim ng lupa. Ayon sa ating ka-T H, ang kanyang proyekto ay nagsimula dahil sa kanyang panaginip. Sa kanyang panaginip na ito ay meron daw siyang nakitang nakabaong semento at container drum sa lugar na kanilang hinukay. Sa kanilang isinagawang aktual na paghuhukay at sa lalim na limang talampakan, meron silang nadatnan na isang malaking kahoy kung saan ito ay nakaslanting. Kung ang nakabaong malaking kahoy na ito ay masasabi nating isang lehitimong marka, ituloy lamang nating hukayin sa pinakadulo nito na nasa ilalim. Pero maaari na rin na ang malaking kahoy na ito ay isa lamang timber support o ginamit ng mga sundalong Hapon bilang suporta para hindi gumuho ang tunnel nang ito ay kanilang hinukay. Nang maabot ng ating ka-T H ang lalim na anim na talampakan, meron silang nahukay na isang kakaibang bato kung saan ito ang batong ating nakikita sa larawan na ito. Ayon sa ating ka-T H, napansin niya na may nakaukit sa batong ito na isang marka na parang letrang D. Ang simbolong parang letrang D bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay karaniwang nagpapahiwatig ito sa kahulugang downward direction. Ito ay tumutukoy sa isang pababang direksyon at dahil sa ito ay isang nakabaong marka, ito ay nagpapahiwatig na ituloy lamang natin ang ating paghuhukay. Ang nakaukit na simbolong ito ay maaaring nagpapahiwatig na rin ito na may isang chamber o kwarto na siyang kinalalagyan ng mahalagang bagay. Ngunit malayong mangyari na ito ay tumutukoy sa isang chamber dahil nasa anim na talampakan pa lamang ang lalim nito. Kung nasa mga dalawampung talampakan o higit pa ang lalim ng naturang marka na ito, dito natin pwedeng sabihin na ito ay maaaring tumutukoy sa isang hidden chamber na siyang kinalalagyan ng depositong ating hinahanap.
Ang isang pwedeng maging kahulugan ng nakaukit na markang ito ay isa itong pointer na nagtuturo ng isang direksyon. Dahil sa ito ay isang nakabaong marka, ang pointer nito ay nakaturo sa isang corner o sulok na siyang ating huhukayin. Sa madaling salita, ang markang ito ay nagpapahiwatig ng change of direction o pagpapalit ng direksyon. Para malaman natin kung ito nga ay isang pointer, subukan lamang nating hukayin ang sulok kung saan ito nakaturo. Hukayin lamang natin ito hanggang sa distansyang limang talampakan. At kung meron tayong nadatnang kasunod na marka, ibig sabihin ay isa nga itong pointer na nagpapahiwatig ng isang pagpapalit sa direksyon. Pero kung wala tayong nadatnang kasunod na marka sa naturang sulok, ibig sabihin ay hindi ito isang pointer. Kung ito ay hindi isang pointer, ang angkop nitong kahulugan ay downward direction, kung saan ay ituloy lamang natin ang paghuhukay sa ilalim nito. Ito ang siyang ginawa ng ating ka-T H at ang kanyang mga kasamahan, kung saan ang ilalim nito ay kulay itim na buhangin at ang kakaiba dito ay matigas daw ito. Nang maabot nila ang pitong talampakang lalim, meron silang tinamaan kung saan ay biglang lumabas ang malakas na tubig. Sa aking opinyon, maaaring ito ay isang nakaabang na patibong kung saan ay isang water trap. Kung mali ang ating naging paraan sa paghuhukay patungo sa kinalalagyan ng deposito, matatamaan natin ang nakaabang na water trap at ito ay magdudulot ng malaking problema sa ating paghuhukay. Patuloy na mapupuno ng tubig ang butas na ating hinuhukay hanggang sa hindi na natin ito kayang ituloy na hukayin. Ang ginawa ng ating ka-T H at ang kanyang mga kasamahan ay ginamitan nila ito ng dalawang submersible pumps. Dahil dito ay nagawa nilang ipagpatuloy ang kanilang paghuhukay hanggang sa lalim na siyam na talampakan. Sa lalim na ito ay marami silang nahukay na mga corals. Isang kakaibang bagay dahil malayo ang kanilang site sa dagat.
Sa larawan na ito ay ating nakikita ang mga corals na nahukay ng ating ka-T H sa siyam na talampakang lalim. Ang mga corals na katulad ng mga ito ay madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Pero dapat na rin nating malaman na napakakaraniwan na rin ang makaengkwentro ng mga corals sa ilalim ng lupa para ating makilala kung ang mga corals na ating nadatnan ay masasabi nating mga marka. Kailangan nating suriin ang pagkakaayos ng mga ito. Kaya kung ang mga corals na ito ay may pagkakaayos ng ito ay ating nadatnan, ang mga ito ay walang dudang mga lehitimong marka. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga buried markers o nakabuong marka sa ilalim ng lupa ay may mahalagang papel ang kanilang pagkakaayos nang ito ay ating madatnan, sapagkat ang karamihan sa mga batong nakabuong marka ay mga pointers kung saan ang mga ito ay nakaturo sa mga sulok na siyang dapat nating hukayin o pagpapalit ng direksyon. Kaya bago natin galawin o tanggalin ang isang nakabaong marka sa kinalalagyan nito, napaka-importante na kailangan nating tandaan ang orihinal nitong pagkakaayos. Kung hindi naman gaanong malakas ang ating memorya, maaari natin itong iguhit sa isang malinis na papel bago natin ito tuluyang makalimutan. Magagamit natin ito kung sakaling tayo ay nagkamali ng direksyong hinukay. Magagawa nating balikan ang huling markang ating nadatnan para muling subukang hukayin ang tamang direksyon. Dahil sa hindi natin alam kung ano ang pagkakaayos ng mga corals at batong nahukay ng ating ka-T H dito, hindi natin mababasa kung ano ang nais na ipahiwatig ng mga ito. Pero base sa karamihan ng aking naging karanasan, ang mga corals bilang marka ay nagpapahiwatig na tayo ay nasa tamang landas ng ating paghukay. Sa madaling salita ay kailangan lamang nating ipagpatuloy ang ating paghukay. Ang aking opinyon dito ay kung magagawang abutin ng ating ka-T H dito ang lalim na labing limang talampakan, dito tayo magkakaroon ng isang mahalagang desisyon kung tayo ay nasa tamang landas o kung ang ating hinukay ay isang maling direksyon.
Bago tayo magtapos sa video na ito, ay atin munang basahin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod nating mga ka-T H. Regan Francisco, Rico Bahuyo, Ariel Hura, Rex Alipo, John Jalurina, Ray Sarumenes, at Marlina Arcega.